Ngayon ay pupunta tayo sa may Montemaria, Batangas para i-test ride experience itong gamit natin na motor.
Tama na yan?
Ba't 3 hours pa? 3 hours pa talaga?
Kaya alam ko tama yung na-click ko eh.
Wow! Ganda, no? Mga CAMoto, hanggang alas 5 lang pala rito. Hindi po pwede, you know. Road closed 5 PM to 9 AM. Hello mga CAMoto. Magandang araw sa lahat at welcome ulit sa panibagong video. Ngayon ay pupunta tayo sa may Montemaria, Batangas para i-test ride experience itong gamit natin na motor. Shoutout nga pala kay Miss Lian ng RSA BMW Libis. Salamat din sa RSABMWMotorrad Philippines para sa pagpapahiram sa akin ng motor na to. For the second time around, guys, nakahiram tayo kay BMW ng motor. Yung second bike na nahiram natin ay ito, GS G310. So mga CAMoto, tara, punta tayo sa Montemaria, Batangas at matest ride experience din natin tong motor na to. Let's go! Dito na kami sa East Service Road. Kasama ko nga pala si Jaser, aka Motopernalia, tapos si Gilbert, aka Gbird Zone. Parehas na rin silang may YouTube channel mga CAMoto. Pakisupport na lang din yung kanilang channel. Nga pala, kasama ko si Mami. Ayan, angkas ko siya ngayon. Hi Mami! Hi! Okay mga CAMoto, ito nga pala yung first impression ko sa motor na to. Since isa siyang touring bike or adventure bike, ay hindi masyadong hirap yung inyong pag-upo sa motor na to. Tapos, ang makikita naman natin sa manibela nitong motor na to ay napaka-basic lang mga CAMoto. Dito yung ilaw niya, ayan yung normal, high end, parang meron pa siyang pangatlo, super high ata to. Pero mas mataas siya kaysa dun sa dalawang nauna. Tapos yung kanyang signal light button, busina, passing light. Sa kanan naman, kill switch, tsaka yung push start. Napaka-basic lang. Wala siyang mode-mode gaya ng ibang motor. Itong bike na to ay napaka-standard para sa mga nagsisimula magmotor.
Tapos na kami ng ulan kanina sa may Dasmariñas. Pero tumigil din naman yung ulan. Kaya dumiretso na kami. Hanggang ngayon hindi pa rin ako ngawit sa aking pagdadrive. Kasi nga maganda yung pwesto ng upuan nitong motor na to. Talagang adventure bike yung seat position. Kanya-kanyang likuan dito ah. <laughs> Ayan mga CAMoto, Tagaytay na. Tapos mga CAMoto, napansin ko yung fan niya may certain na init, tapos bigla siyang bubukas. Tansya ko, 5 minutes kaming naipit sa traffic. Biglang bubukas yung fan niya. Maririnig mo talaga yung fan niya kasi talagang umiikot. Pero pag tumakbo ulit yung motor, mga 5 minutes din bigla ulit siyang nawawala. Namamatay. Ah. <laughs> Pabigyan ng sticker. May sticker ka dyan? Ah, ito, bigyan ko kayo.
Naubusan na kami.
Oh, shoutout muna kayo.
Shoutout, shoutout. Vince Griganda.
Ayan mga CAMoto. Check nyo yung mga page nila. Ayan.
Thank you. Thank you, thank you.
Ah, ingat ha. Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Right side.
Woo, ganda rito. Shoutout pala sa dalawang mamimitik na yon. Check nyo guys yung mga page nila. At follow nyo na rin. Ha?
Tama na yan?
Ba't 3 hours pa? 3 hours pa talaga?
Hindi ko alam. Kaya alam ko tama yung na-click ko eh. Balik mo nga. Sa search. Ba't naka Manila yung ano?
Bakit papuntang Manila? <laughs>
Kaya nga eh.
Montemaria, Pasig yung inano.
Kaya pala sabi ko bakit ganon?
<laughs> Pabalik yun.
So, MotherofAllAsia.
<laughs> Start.
Yan yun, di ba?
Ah, start. Ah, 1 hour. Ayun na yan. Start.
Okay. Ito naman yung makikita sa kanyang display panel. Gear indicator, RPM indicator, meron din siyang orasan, odometer niya, fuel gauge. Ayan yung trip 1, trip 2, engine, temperature, tapos yung range kilometer, fuel consumption niya, ayan. Oh, meron din siyang date mga CAMoto, di ba ang galing? Okay. Hala, nasa Maynila na ata tayo ah. Wow. Ganda no? Ito mga CAMoto, susubukan natin yung motor na to sa pag-ahon. Swabing-swabe lang yung pag-akyat natin dito. Ganon kalakas tong motor na to. Mga CAMoto, hanggang alas 5 lang pala rito. Road closed 5 PM to 9 AM.
Saglit na kami, bossing. Akyat picture lang.
So ayun mga CAMoto, maganda talaga. Maaga kayong pupunta dito sa Mount of Salvation. Salamat kila kuya dahil nakapasok tayo kahit alas 5 na.
Nakapasok tayo dito sa Montemaria, dito sa may Batangas, at ito yung Mama Mary dito. Ayan. Hindi na tayo papasok dun sa loob kasi alas 5 na rin, gabi na. Napagbigyan lang tayo ni Sir nung nagbabantay sa baba na umakyat kasi nga napakalayo pa ng pinanggalingan natin. Magpi-picture picture na sila. Tapos pakita ko na lang din sa inyo yung ginamit nating motor, which is ito yung GS G310. So ayun mga CAMoto, kakain muna kami rito dahil anong oras na ba? Oh, alas 6 pasado na rin para pagbiyahe namin pabalik ng Manila ay diretso-diretso na.
Diretso na.
Asan na siya? Wala na, malayo na mami. Ang ganda ng city mami oh. No? Oh, pabrika yan. Pabrika ata yan eh. Nakakamangha to, no? Ito. Pabrika. Ay, ano yan? Crudo. Ayan, ito yung kay ano. Ito yung kay JG Petrochem. Maliwanag, no? Pagdating dito, wala nang ilaw. Wow! Oh! Oh! <laughs> Wow! <laughs> Shout out!
Alright. Pagasan muna natin siya. Okay, ganun ako bumaba sa motor na to mga CAMoto. Tapos, ganito naman yung itsura niya pag naka side stand. Ayan, oh. Gwapo, di ba? Pinalinisan natin siya bago natin isoli kay RSABMWMotorrad dito sa may Libis. Syempre, at papagasan din natin siya para pagkabalik natin sa kanila ay approve. Ganito naman mga CAMoto kung paano siya buksan. Ayan mga CAMoto, puno na siya. Pag napagasan nyo na siya, ganito naman yung itsura niya pag nadadagdagan na yung kanyang tangke. So yun oh, mga CAMoto, ganyan siya. So ganon, puno na siya. Ayan oh. Tara. Alright, nandito na tayo. Ayan oh. O, diba? Andito yung mga kuya ng gamit nating motor. Madali lang din kunin mga CAMoto yung kanyang neutral. At pag ganyan na, kill switch na lang din. Narinig nyo din mga CAMoto na umikot yung fan niya kasi naka-stay tayo ng mga 1 to 3 minutes. Yan, mag-aano siya, iikot siya. Kasi medyo talagang malakas yung buga ng init niya rito. Kaya kailangan ng cooling. Pero pag kinill switch nyo na siya, automatic yung fan mamamatay din. Yun. Alright. Okay. So ayun mga CAMoto, nandito na sa BMW Motorrad Libis itong hiniram natin na motor. At salamat kay Miss Lian at sa RSABMWMotorrad Libis sa pagpapahiram sa akin ulit ng motor na to. Mataas man siya, pero nakaya nating i-drive. So tingin ko kahit pa paano ay ready na tayo para sa mga ganitong bike. Pero marami pa tayong kailangan matutunan, di ba? Hindi tayo dito mag-i-stay sa ganitong seat height ng motor. Siguro next, malay natin, di ba? Baka ito or ito. Tayo mga CAMoto, salamat sa pagsama sa amin. Babush!